May aabot sa one thousand two hundred twenty-two na mga barangay health workers mula sa sampung munisipalidad sa Romblon ang nakatanggap kamakailan ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng kanilang A I C S program o ito ang Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ginanap ang payout noong April twenty-three hanggang twenty-four kung saan dinaluhan ng representative ito mula sa B H W Party List, D S W D at mga nasa lokal na pamahalaan. Ayon kay D S W D Romblon Team Leader Abigail Fitilo, kabuuang three million fifty-eight thousand pesos ang naipamahagi ng D S W D sa mga barangay health worker. Mula umano sa A I C S Fund ng B H W Party List ang ipinamahagi sa probinsya. Sinabi naman ni Pitilo na inaasahan sa second batch ng distribusyon, mabibigyan ng iba pang B H W mula sa mga natitirang munisipyo sa Romblon na hindi naisama sa unang batch. Mula Romblon, Paul Jason Fuas nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the go.